Welcome back, ka-recap! Ang Death Race sa direksyon ni Paul W S. Anderson ay isang action thriller na puno ng bilis at karahasan, isang dystopian future kung saan ang lipunan ay lumubog sa kasakiman at kaguluhan. Sa mundong ito, ginawang aliwan ang pagkabilanggo at ang Death Race ay naging isang madugong laro ng kaligtasan at kasikatan. Sa likod ng nakamamatay na karera ay ang mas malalim na kwento ng katiwalian, pagsasamantala at ang laban ng isang tao para sa hustisya at kalayaan. Ang kwento ay nakatakda sa taong dalawang libo't labindalawa kung saan ang ekonomiya ng Amerika ay bumagsak, ang krimen ay lumobo, at ang mga private corporations ang siyang nagpapatakbo at ginawang negosyo ang mga bilangguan. Ang Terminal Island Prison ang pinakakilala sa mga ito dahil sa kanilang tanyag na kaganapan, ang Death Race. Ang mga bilanggo ay gumagamit ng mabibigat na sasakyan na puno ng armas upang makaligtas sa mapanlinlang na mga karerahan. Ang bawat labanan ay broadcasted ng live, na may milyon-milyong nanonood at nagbabayad para sa kasiyahan ng karahasan. Isang nagngangalang Frank o Frankenstein ang pinakaabangan ng lahat. Ngunit sa simula ng pelikula ay mapag-aalaman na hindi ito sinuwerte sa karera. Pero ano at sino nga ba si Frankenstein? Si Jensen Ames ay isang mapagmahal na asawa at ama na nagsusumikap upang matustusan ang kanyang pamilya. Dating propesyonal na karerista, iniwan niya ang karera upang magtrabaho sa isang steel mill. Ngunit biglang gumuho ang lahat. Sa huling araw sa trabaho matapos magsara ang kanilang kumpanya, hindi ibinigay ang kumpletong sahod at ipinataboy pa sila sa mga riot police. Pero ang pinakamasakit sa lahat, sa kanyang pag-uwi upang makasama ang asawa at anak, ay naharap siya sa isang matinding trahedya. Isang maskaradong salarin ang pumatay kay Susie at binalingan siya sa krimen. Pagdating ng mga pulis, nakita nilang walang malay si Jensen habang hawak ang sandata ng krimen. Makalipas ang anim na buwan, nahatulan siya ng habambuhay na pagkakakulong sa Terminal Island. Dinanas agad nito ang lupit ng guard na si Ulrich. Sa pagdating ni Jensen sa Terminal Island ay napansin siya ng grupo ni Coach bilang isang dating sikat na karerista. Pero hindi lang sila ang nakapansin kay Jensen dahil sa kaso niyang pagpatay sa asawa, pero hindi nagpatinag ang ating idolo. Ipinatawag si Jensen at nakilala niya si Claire Hennessy, ang malamig at tusong warden ng bilangguan. Si Hennessy ang namamahala sa Death Race at ginagamit ang mga bilanggo bilang mga pawn sa kanyang masalimuot na laro ng negosyo. Inalok niya si Jensen ng kasunduan na magpanggap bilang si Frankenstein, ang alamat na kariristang paborito ng mga manonood ngunit lihim na patay na. Sa pagsuot ng maskara ni Frankenstein, maaaring makalahok si Jensen sa Death Race at makuha ang kanyang kalayaan kung siya ay mananalo. Bagamat nag-aalinlangan, napilitan siyang tanggapin ang alok. Si Jensen ay isinabak sa isang mundo ng karahasan at kaguluhan.
Nakilala niya ang kanyang pit crew na pinamumunuan ni Coach, isang veteranong mekaniko na nagbibigay ng mahahalagang payo. Kasama rin niya sina Lists, isang bilanggo na eksperto sa death race, at si Gunner, isang bihasang tekniko ng armas. Ang kanyang sasakyan ay isang mabigat na Ford Mustang V eight Fastback na nilagyan ng armas, bulletproof glass at kalasag na tinawag nilang The Tombstone. Binalaan din siya ng grupo sa napakahigpit na seguridad ng kulungan sa mga nagtangkang tumakas gamit ang armas at sasakyan. At ang tanging daan palabas ay ang daan na kanilang pinasukan. Ipinaliwanag din sa kanya na ang death race ay may tatlong stages sa loob ng tatlong araw. Itinuro rin ni Lists ang ilan sa kanyang mga makakalaban, si fourteen K, isang first-generation Chinese-American at ikasampung generation triad, labing isang total kills, Hector Grimm, the Grim Reaper, clinical psychopath, labing walong total kills, si Pachenko mula sa local chapter ng Brotherhood, siyam na kills sa track, off the track, unknown. Travis Colt, local superstar, karerista ng NASCAR, three kills off the track, on the track, not mentioned. Naputol ang usapan ng lapitan sila ng grupo ni Machine Gun Joe. Maliban sa grupo nila Jensen, sa pagkakaalam ng lahat ay buhay at nasa infirmary ang sikat na death race driver na si Frankenstein, kaya't nagbilin si Machine Gun Joe na sa muli nilang pagkikita ay kamatayan na ang kanyang ipapataw kay Frank. Nang makaalis ang grupo ni Machine Gun Joe, ay napansin ni Jensen ang G P S tracker na nakakabit sa dalawang bilanggo na nagpaalala sa araw ng pagpatay sa kanyang asawa. Binihisan si Jensen bilang si Frankenstein para sa pagsisimula ng death race. At sa kanilang paghahanda ay nagsidating ang mga nagagandahan at very sexy na mga babae mula rin sa bilangguan, kaya naman naging parang asong ulol ang mga kalalakihan. Ang mga babaeng ito ang magiging navigator ng bawat driver na kalahok sa karera. At tulad ng dati, si Case ang siya pa ring navigator ni Frankenstein. Hindi lingid sa babae na ang tunay na Frank ay patay na, kaya't di na dapat magpanggap pa si Jensen. Mabilis na kinilig ang babae nang makita ang mukha sa likod ng maskara. Mirrored ang glasses ng sasakyan at hindi komportable si Jensen sa maskara. Sinimulan ni Hennessy ang live streaming at tinatayang mahihit nila ang apatnapu't limang milyong manonood sa araw na yon. Ang stage one ay mayroong tatlong laps, i-activate lamang ni Hennessy ang mga armas pagdating sa lap two, kaya't advantage ang mauuna. At nagsimula ang countdown. Simula pa lang ng karera ay pinagkaisahan agad ang sasakyan ni Jensen na hinihinalang si Frank. Dahil dito ay nagsimula si Case na gabayan si Jensen para sa iba pang ruta upang manatili silang ligtas. Pero hindi sila tinantanan ni Machine Gun Joe na siyang gigil na gigil kay Frank. Wala itong pakialam kahit maunahan pa sila ng sinuman.
Hindi uubra sa sabayan pagdating sa karahasan ang sasakyan nila Jensen sa sasakyan ni Joe, kaya't utak ang kailangang paganahin. Dumaan sila sa shortcut at mabilis na nakahabol, hudyat upang i-activate ni Hennessy ang swords and shields. Ang swords ang mag-a-activate sa mga armas at ang shields naman ay para sa napalm, oil at smoke. Dito nagsimula ang maingay at thrilling na barilan. Sa gitna ng gitgitan ng mga sasakyan ay inactivate ni Hennessy ang death heads. Ito ay sinadya upang mabawasan ang mga drivers at magdagdag excitement sa mga viewers. Panandaliang namang na-disable ni Grim Reaper ang sasakyan ni Machine Gun Joe dahil sa oil, ngunit pinataob ni fourteen K ang sasakyan ni Grim Reaper bago ito tuluyang balikan ni Joe para tapusin. Sa pagpapatuloy ng Stage one race ay nag-jump ang machine gun nila Jensen, kaya naman mano-mano itong hinarap ni Case habang pinapaulanan sila ng mga bala. Sa kabila ng husay na ipinamalas ay katakatakang hindi gumagana ang mga shields nila Jensen. Walang oil, smoke at walang napalm. Lubos na ipinagtaka iyon ng grupo dahil nangyari na iyon noon sa karera ng tunay na Frank. Hindi na rin tatagal ang Tombstone dahil sa lakas ng mga armas na sinasalo nito. Kinandong niya si Case, nilagay ang napalm sa upuan nito at saka inactivate ang ejection seat. Binunot ni Case ang lighter at saka ibinato sa sasakyan ni Travis Colt. Namangha sila sa diskarteng iyon ni Jensen. Nang magkasabay naman si Jensen at Pachenko ay nakilala ni Jensen ang gesture na ginawa nito. Nawala ito sa focus at di namalayan na palusob sa kanya si Machine Gun Joe. Dahilan upang maging kulelat siya sa stage one ng Death Race. Nakaramdam ng duda ang pit crew sa babaeng navigator nang malaman na gumagana naman lahat ng shields ng sasakyan. Habang si Jensen naman ay kinumpronta si Hennessy sa mga hinala na nasa likod ito ng kanyang pagkakakulong at ang taong pumatay sa kanyang asawa ay si Pachenko. Ngunit hindi nagpatinag si Hennessy bagkus ay ipinakita rito ang larawan ng kanyang anak sa piling ng mga nag-ampon upang ipagpatuloy ng lalaki ang karera. Ibinahagi ni Jensen kay Coach ang kanyang mga hinala dahil hindi naniniwala si Coach na siya ang pumatay sa asawa. Kinagabihan habang inaayos nila ang sasakyan para sa Stage two ay sinundan ni Jensen si Pachenko, ngunit isa pala yung bitag para sa kanya. Mabuti at sinundan sila ni Lists, kaya naman ipinamalas ni Jensen ang puot na nararamdaman niya sa taong pumatay sa kanyang asawa. Ang lahat ng iyon ay inamin ni Pachenko bilang pagsunod sa utos ng warden. At bago ito mapatay ni Jensen ay na-taser sila nila Ulrich. Kinabukasan, naghanda ang lahat para sa ikalawang stage ng karera. Anim na kalahok kabilang sina fourteen K, Pachenko, Machine Gun Joe, si Jensen alias Frank at dalawa pang karerista. Halatang wala sa focus si Jensen bago magsimula ang karera.
Sinadya niya na magpahuli na ipinagtaka ng lahat. Ginawa niya iyon upang kumprontahin ang babae kung may kinalaman ito sa pagkamatay ng tunay na Frank. Binalaan niya ito na i-activate ang inuupuang ejection seat ng babae sa loob ng tunnel kung hindi ito magsasalita. At sa takot, ibinunyag ni Case ang kanyang papel sa pagsabotahe ng mga nakaraang karera ni Frankenstein sa utos ni Hennessy kapalit ng kanyang kalayaan at upang panatilihin si Frank sa kulungan at magbigay aliw sa mga viewers na siyang plano rin para kay Jensen, bagay na nagbigay ng galit at determinasyon kay Jensen upang ibagsak si Hennessy. Ginamit ni Jensen ang kanyang kaalaman bilang bihasang karerista. Hindi lang yon, ipinakita rin nito ang bagsik ng kanyang monster side. Buo ang loob nito na tapusin ang buhay ng pumatay sa kanyang asawa na si Pachenko. Inunahan niya ito sa pag-activate ng sword at nang paulanan siya ni Pachenko ng bala ay mabilis na Rockford turn maneuver ang kanyang ginawa, saka sabay silang nagpalitan ng mga putok. Matapos ay nag-J-turn maneuver naman si Jensen sabay pakawala ng smoke. Dahilan upang madisable nito ang sinasakyan ni Pachenko. Pero hindi pa tapos si Jensen. Nais nitong masiguro ang katapusan ni Pachenko. Hudyat upang palabasin ni Hennessy ang dreadnought na lihim nilang nilikha pandagdag sa thrill at excitement ng karera. Dahil dito, ang ikalawang yugto ng karera ay naging mas brutal, puno ng patayan at taktika ng panloloko na ikinabigla ng lahat ng kalahok. Pagkatapos na burahin ang dalawa sa mga ito, si fourteen K naman ang kanilang binalingan. Bukod sa machine guns, ay ginamit nito ang flamethrowers, saka pinakawala ng tire spikes, at itinutok ang tank cannon na siyang tumapos kay fourteen K. Tanging si Jensen at Joe ang natira sa karera. Dito rin nagsimulang magkaisa sina Jensen at si Machine Gun Joe. Nagsagawa sila ng isang matinding opensa sa pamamagitan ng pag-activate ng Death Heads na siyang tumapos sa Dreadnought na nilikha ni na Hennessy sa mahabang panahon. Habang tuwang-tuwa ang mga bilanggo ay galit na galit naman si Hennessy sa nangyari kaya't plinano nito na patayin si Jensen. Kinagabihan ay dinalaw ni Machine Gun Joe ang shop nila Jensen. Halatang duda ito na si Jensen ang nasa manibela at hindi ang tunay na Frank, ngunit hindi iyon ibinulgar ni Jensen. Sa huling yugto ng Death Race, lalong lumala ang plano ni Hennessy. Nilagyan niya ng kill switch ang sasakyan ni Jensen upang pigilan siyang manalo. Ngunit gamit ang talino at tulong ni Joe, nakabuo si Jensen ng plano upang makatakas at ibagsak ang sistema. Bago magsimula ay muli siyang kinumbinsi ni Hennessy na manatili ron bilang si Frankenstein at binigyan pa ito ng pirmadong release paper. Ngunit buo na ang plano ni Jensen na ibagsak ang sistema at muling makita at makasama ang kanyang anak. Nalaman niya mula kay Case na kinausap ito ni Hennessy upang sabotahehing muli ang kanilang sasakyan upang pigilan si Jensen na manalo.
At nagsimula ang stage three ng karera sa pagitan nina Jensen at Machine Gun Joe. Sinabotahe nila Hennessy ang swords para kay Jensen, ngunit hindi kay Joe. Maging ang kanilang shields ay deactivated din. Pinaulanan ng bala ni Joe ang sasakyan nila Jensen habang hinahabol ang mga ito. Sa gitna ng karera ay inutos ni Jensen kay Case na ilaglag ang kanilang kalasag, ang tombstone, ngunit inaasahan na iyon ni Machine Gun Joe. Sa ikalawang lap ay pina-activate ni Hennessy ang mga explosives. Ngunit ang laban na iyon nina Jensen at Joe ay parte ng kanilang mga plano sa pagbagsak ng sistema. Noon nalaman ni Case na magkasabwat ang dalawa, lubos yung ikinagulat nila Hennessy nang mapagtanto na plano ng mga ito na tumakas. Pitumpung milyong nanonood sa livestream kaya't mabilis na ipina-shutdown ni Hennessy ang computers at ipinahabol ang mga ito sa kanyang mga tauhan. Galit na inactivate ni Hennessy ang kill switch upang tapusin ang mga ito. Pero hindi pumayag si Coach na pasabugin nito ang kanyang sasakyan. Patuloy silang hinabol ng mga bantay habang sina Jensen at Case naman ay nagkakamabutihan. Sa gitna ng kaguluhan ay binati at nagpaalam si Coach kay Jensen. Nang makalagpas sa unang gate ay naghiwalay na rin sina Jensen at Machine Gun Joe. Si Jensen ang naging focus ng mga helicopters, kaya't isinagawa nina Jensen at Case ang plano. Pumayag si Case na imaneho ang sasakyan habang tumatakas si Jensen dahil gaya ng lalaki, hawak na rin ni Case ang kanyang release paper. Si Case ay may kahanga-hanga ding driving skills habang nakikipaghabulan hanggang sa makorner siya ng mga ito. Inakala ng mga ito na si Jensen ang nasa likod ng maskara ni Frankenstein, pero sa mga oras na yon ay kasama na nito si Joe habang tumatakas sakay ng tren. Inakala din nina Hennessy at Ulrich na muli silang nagwagi sa laban na yon, ngunit
I love this game.
makalipas ang anim na buwan sa Mexico, magkasamang nagbagong buhay sina Jensen at Joe. Idagdag pa ang pagdating ng napakagandang si Case na tuluyan ding nakalaya. At higit sa lahat, muling nakasama ni Jensen ang kanyang anak at nabigyan ng hustisya ang yumaong asawa. Sa huli, si Jensen at ang kanyang bagong pamilya ay nagkaroon ng pag-asa para sa mas maliwanag na kinabukasan. Ang Death Race ay isang pelikulang puno ng aksyon na naghatid ng adrenaline-pumping car chases. Isa itong modernong bersyon ng nineteen seventy-five cult classic na Death Race two thousand. Sa papel ni Jensen Ames, ipinakita ng ating idolo na si Jason Statham ang kanyang karisma sa pagbalance ng pisikal na tapang at emosyonal na lalim. Si Joan Allen naman bilang Warden Hennessy ay kahanga-hanga sa kanyang malamig at kalkulado na kilos na nagbigay ng malakas na kontrast sa brutal na mundo ng karera. Bagamat hindi na ipaliwanag ang kwento at motibasyon ng ibang characters, ay mahusay din ang pagganap ng mga casts. Ang pelikulang ito ay para sa'yo kung ikaw ay tagahanga ng pelikulang puno ng adrenaline at walang tigil na aksyon na siyang nagbigay hustisya sa tema nito. Until next time, Karikap!
I love this game.